Alamin pa natin ang latest sa kasong ito kasama si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla, kamusta na yung biktima at nasaan na siya ngayon?
Sa ngayon, Pops J, ano yung huli na-receive natin na report, eh, nagpapagaling pa siya dahil hindi biro. Yung tinamo niya, imagine, 8 sa leeg pa lang, 8 na stab wounds, tapos 30 sa katawan.
Oo.
Yung ilang saksak pa nga lang, hindi ba, apakatagal na mag-heal kahit yung mga maliliit na sugat, imagine kung ganun kalala yung kanyang tinamo.
Oo. Mabigat, mabigat yung tinamo ng biktima. Pero na-identify kamo yung suspect, ano? Pero natunto na ba ng mga otoridad kung nasan ito?
Pops J, to be honest, ano, medyo sensitive kasi itong case, kaya hindi sila basta-basta nagbibigay pa nung information. Pero yung victim naman daw eh, na kanyang naituro. So, meron na silang pagkakakilanlan nung suspect dahil kinaibigan niya eh. Nagpanggap siya na kaanak nung victim. So, yung ating victim, meron siyang mga nakuhang information naman tungkol dito sa suspect. Yun nga lang, hindi pa natin talagang ma-confirm kung at ito ba ay nahuli na o nasa ang kustodiya sa ngayon dahil nilapit natin eh sa City Police Office, sa Station 2 na may hawak ng kaso, pero ayaw muna talaga nilang magbigay pa ng information.
So hindi pa na-establish kung talagang kamag-anak itong suspect ng biktima, ano?
Ayon sa pamilya, dahil yung victim hindi rin siya masyado pang makapagsalita dahil din dun sa trauma na inabot niya doon sa kanya nangyari.
Oo. Oo.
Yung ina niya, yun ang nag-share din na at nag-confirm na hindi talaga nila kaanak yung suspect. Kumbaga parang dahil menor de edad, siguro nadala sa salita at saka sa text message lang. So nung nagkapalagayan na ng loob, doon kinuha nung suspect yung pagkakataon na i-meet itong dalaga.
Nag-take advantage, oo.
Oo.
May mga paliwanag ba yung otoridad na kung paano nakaligtas itong biktima, no? Sa kabila ng kanyang mga tinamong sugat?
Actually, sayang lang dahil hindi natin nakausap yung attending physician na sumuri doon sa ating victim. Pero yung mga pulis, kahit sila hindi makapaniwala, sabi nga nila, milagro talaga na nakaligtas. Dahil nga, ang dami na rin kaso, Pops J, ng ganito na naitatala. Yung mga iba nga, isang saksak, hindi na nakakaligtas. Yung kanila, parang sinasabi talaga nila na milagro na nakasave siya. Dahil ang tagal din ng oras eh, simula yung interval kasi parang around ng 3 a.m. nangyari yung insidente, tapos 5 a.m. nakita nung tricycle driver nung nagtakbo sa ospital. So medyo mahaba yung interval.
Sana gumaling ng mas mabilis itong biktima. Maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.